Hindi mga politiko magtatanggol ng Pilipinas. Kailan Kundi tayo, tayo. Kailan pa kayo magigising? Huwag ma na kayo magbulag-bulagan. E matagal na tayong ginawang bulag Tama. ng mga politiko. Huwag natin nawayan yung mga polis, sir. Peace. Dahil sila ay biktima din. Umuwi sila. Umuwi sila Baka Umuwi sila gutom. ATM nila sila sangla. Pero anong ginagawa ng mga buhaya? Totoo naman lahat ang sinabi niya Habang ang mga estudyante umuwi sa bahay ng basa Ang mga pamilya at tatay natin ay nagpapakahirap magtrabaho Eh kahit kailan eh, hindi nasubukan ang mga politiko magtrabaho ng 24 hours eh, hindi nila nagawa ang mamasada ng 24 hours para may mapakain sa pamilya eh, hindi nila nasubukan umakit sa mga kabundukan upang magtanim ng mga kamayis. Di hindi nila nasubukan mag-araro. Tayo ang mga Pilipino, ipaglaban natin ang karapatan natin. Hindi tayo dapat magpalinlang o matakot sa mga politikong nagpapakasasa at nagpapakasarap sa kabanang bayan. Tayo ang mga Pilipino ang nagpapasarot sa mga politiko. Tayo ang mga Pilipino ang nagpaupo sa sa mga posisyon nila. Tayo ang mga Pilipino rin ang magpapababa sa mga posisyon nila dahil wala silang ginawa kung hindi kainin at lamunin ang kabanang bayan. Tama, tama. Any eh, volunteer, pumunta lang po dito sa lahat ng gustong magsalita at sabihin ang kanyang mga inanakit sa gobyernong ito. Hindi lang po tayo dito hanggat hindi po bababa ang mga politikong nagpapakasarap sa gobyernong ito. Hindi po tayo titigil mga kababayan. So, andito po isang kapatid natin. Andito. Okay, yan Magandang hapon po sa ating lahat. Kinakatawan ko po ang mga riders dito sa Pilipinas. Mabuhay po ang mga riders. Bilang ordinaryo pong mamamayang Pilipino, karapatan po natin ang magandang serbisyo ng pamahalaan. Yes! Karapatan po natin ang magandang establishment at mga istruktura na ginagamit po natin araw-araw. Pero wala po sa kalidad dahil sa luho at pagnanakaw na ginagawa ng mga nanunungkulan. Sagat na po ang galit ng mga Pilipino. Huwag nyo na pong kimkimin yan. Kami po ay nakikiusap. Samahan nyo na kami. Sa darating na September 21, sama-sama po tayo kawan ang galit ng Pilipino sa mga magdanakaw na politiko na umaabuso sa pasensya ng bawat Pilipino. Mabuhay ah! ang mamamayan! Ah, Mabuhay! Mabuhay! Ah, Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay! Ah, At mamatay ah, ang mga kurakot! Mamatay ah, ang ah, mga ah, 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 kurakot! Congressman Abante, kanina po'y umulat! Mabuhay nila! Kaya marapat na pong lumangoy ka ng patras! Mabuhay! Ah, Sapagkat ang House of Representatives ay hindi man kailan paniniwalaan ng mga Pilipino! Ah, Paano mapapaniwala ang mga Pilipino na may mapupuntahan ang investigasyon kung ang nag-iimbestiga ay sangkot sa nagawan sa gobyerno? Ah, na magnanakaw, mga utak-hipon na mga politiko, at mga utak-hipon na kontraktor, at mga utak-hipon ng mga anak ng mga congressman na yan, ay marapat lamang po na kayo akakarmahin. Bakit ko po sinabi na kayo ay mga utak-hipon lalong-lalo na si congressman Abante, sapagkat ang isang hipon ay naghalo ang utak pati tayo na hindi niya napaghiwalay ang tama't mali. Sino pa ba ang susunod? Lumabas na kayo! Mga Pilipino, huwag oh, kayong mahihiya sapagkat atin ito, atin ang bansang ito, atin ang hinahanap natin, atin ang ipagtatanggol natin mga kababayan. Ah. Karapatan ang bawat isa sa atin na halungkatin at hanapin kung saan napunta ang budget ng flood control. Nang gagaling mismo sa mga Pangulo natin, siya mismo ang kauna-unaan nagpapakalat ng fake news. Noong sa kanyang sona, pa mariin sinabi ng ating Pangulo na mahigit limang libot limang ng flood control ang natapos na at mas marami pang sinisimulan. Yon. Ang tanong ng taong bayan, Mr. President, saan mo nilagay ang flood control na yan? Sa langit? O ang nilagyan mo ng flood control ay ang mga bulsa ng mga politiko, lalo si Martin Romualdez? Yun. Ah, tama yun. Habang ang mga Pilipino Nagihirap. May mga batang natutulog sa lansangan. May natutulog ng gutom. Merong nagtatrabaho at nagpapakahirap habang ang mga anak pala ng politiko nandun sa ibang bansa nagbabakasyon. Ang mga pera ng taong bayan, ang mga buwis ng taong bayan nagpapakahirap ay kinakain pala ng mga anak ng politikong nagpipiling prinsesa at prince. 759,000! ang nilalaman ni ano? Sela Alonte ano? every eh, kainan niya. Hindi na kayo nahihiya mag-break ng mga kayamanan ninyo sa social media. Hindi ba kayo nahihiya sa mga Pilipino? Lalong-lalo lalo na si Jela Alonte na nag-post pa siya na wala siyang utang na loob sa mga Pilipino. Wala ka palang utang na loob sa mga Pilipino. Ngunit hindi mo ba alam na ang nilalaman mo, ang kinakain mo at pinagyayabang mo sa mga followers mo ay kabanang bayan. Yes! Captain Mahiya naman kayong mga politiko kayo. Sino pa ba ang gusto ang magsalita? Pumunta kayo dito sa harapan natin para mailabas ninyo ang inyong mga inahin. Huwag na po tayong magbulag-bulagan. Huwag tayong magbingi-bingihan sa nangyayari dito sa ating bansa. Okay. Okay, maganda nga po na mga kababayan. Uh, ako po nanggagaling sa malayong lugar. Ako po ay nakikisa sa ating mga kababayan para natin na uh, sabay-sabay babantayan ang nangyayaring korupsyon sa ating bayan. Ngayon, para sa lahat na may alam at may pakialam sa ating bayan, lumabas na kayo sa inyong tahanan. Ang tayo ay magkaisa, huwag kayong matakot magsalita. Karapatan natin ito. Yes! At ako ay naniniwala ang kapangyarihan ng pamahalaan ay nananahanan sa taong bayan. Yes! yes! Sabay-sabay natin silang babantayan sa pagdinig sa Senado at sa Kongreso. Kailangan may managot sa paglustahin ng ating pundo ng taong bayan.